Tumama. Walang tumama, no?
Opo.
Oh, so ikaw, 'di ba? So kunyari kayo ni Alcantara, kayo yung DE, under kayo kay Bernardo.
Nung mga panahon po na yun, opo, Your Honor.
Okay, and then si Usec Bernardo, Secretary Bonoan, siya ba yung in charge ng monitoring niyan? O hindi rin, iba pa?
Iba pa, Your Honor.
Sino po?
Sa central office, I think it's with ano yung Bureau of Construction, Your Honor.
Bureau of Construction. Under a director, under a...
Under the director, Your Honor. For now, I think the director is
Pangalanan po natin. Yung noon po, 2019 to 2025, pinag-uusapan po natin.
yung 20, during my watch, Your Honor, the director for Bureau of Construction is Engineer Alan Borromeo, Your Honor.
Okay. Alan Borromeo. Sige, magandang makausap rin po natin siya, Mr. Chairman. Hindi ko po maintindihan, actually, Secretary, nung una nating hearing, tinanong ko sa'yo, ilan kaya yung kasangkot dito? Para po mangyari yan, ilan po ba talaga yung kasangkot dito? Kung ganyan ka-widespread po yung korupsyon na hindi lang to nakalimita sa ilang proyekto, lahat ng proyekto sa kanilang probinsya. You handle the province ba, Bryce? Bulacan lang bang hinahandle ninyo?
Opo, tatlong district, tatlong congressional district po sa Bulacan.
In Bulacan. Sa Bulacan.
Opo.
Yes, Secretary.
Mr. Chair, may I just finish my last 1 minute?
Sorry.
<laughs>
Yes, Senator Erwin.
I'm sorry, Senator Tulfo, with your indulgence.
All right. No, it's okay, Sen. I understand. But I have one last question for Bryce. So, tama po. Lahat po ng project talaga ninyo, kailangan i-substandard at iba i-ghost para maibigay po yung commitment, yung 25% to 30%.
Opo, lahat po ng project sa amin may proponent po, may obligasyon pong SOP.
When you say proponent, politiko yon. That's how you describe.
Opo.
Sa politiko galing. So kailangan magbayad sa politiko ng 25%, 30%.
Yes po.
Alright.
Pero sa yung mga multipurpose building, alam ko po na mga 10% lang po ang obligasyon nun.
Meron pa rin, multipurpose.
Yes po.
Tama po ba pag mga vertical, pag sinabing building, medyo mas mura ang hinihingi kasi mahal ang mga materyales at delikado kumpara sa kalsada, mas malaki ang komisyon pag farm to market, pag flood control, lalo na flood control, parang tubong lugaw. Correct me if I'm wrong.
Tama po yan, Your Honor.
Tama. Pag building, school building, hospital, 10% lang ang pwedeng ibigay sa proponent, sa politiko.
Tama rin po yan, Your Honor.
Alright. So, mas malaking pera pag sa mga flood control, mga farm to market. So, tama ho yun.
Tama po, Your Honor.
Alright, okay. Pero at any time, hindi po ninyo nakausap itong tatlong senador. Mga tao lang po nila.
Sino pong senador, Your Honor?
I mean, okay, I'm sorry, si Senator, I only have 10 seconds. Si Senator
Go ahead, you can proceed.
JV.
I mean, si Jinggoy, I'm sorry, I'm so sorry.
Ay,
Senator Jinggoy.
hindi po, Your Honor.
Okay. What about si Senator Villanueva?
Nakikita ko lang po sa mga gathering like yung mga inauguration po, ganun po. Pero nagkausap, hindi po.
Senator Bong Revilla?
Hindi rin po, Your Honor.
So wala kayong direct contact or chat ng tatlong senador na yan. Pero pag nag-deliver na po ng pera si Senator Engineer Alcantara na po ang nagde-deliver.
Opo, pinapadaan po ni... Ay, yung pera po na obligasyon daw po para sa mga senator, pine-prepare namin, tapos bibigay po namin kay Boss Henry. Si Boss Henry po ibibigay po kay Boss Robert Bernardo.
So, hindi talaga kayo nagde-deliver doon sa mga tao na yun. Kundi, kinakamada lang ninyo, ito para kay ganito, itong kamada na ito, itong kamada na ito para kay ganon. Ganon po ba?
Tama po, Your Honor.
Alright, may listahan.
Meron po, Your Honor.
So, si Engineer Alcantara nakakaalam na lahat kung kanino na pupunta yung mga kinakamada ninyo.
Opo, actually, sa amin niya din po pinapadala sa mga driver din po namin. Siya lang po nagbibigay ng instruction kung saan po dadalhin.
Mr. Chair, may I also manifest to invite the drivers of DPWH sa Bulacan First District para malaman po natin kung saan bahay dinideliver, kaninong bahay dinideliver yung mga pera na yan, Mr. Chair.
Do you have names?
Do we have names?
Yes po, pwede ko pong ibigay ang mga pangalan na nagde-deli.
Nandito na ba sila?
I believe, Your Honor, wala po sila ngayon dito.
Mr. Chair, they were invited, but unfortunately, I think they are not here. Si Mr. Andre Balatbat, driver ng First Engineering District. Sila po ba ay nagde-deliver din? Si Ginoong Andre Balatbat.
Opo, Your Honor.
Nagde-deliver siya. Si Mr. Christian Santiago, driver din po ng inyong opisina, nagde-deliver din ba siya?
Opo, Your Honor.
So itong dalawa, Mr. Itong dalawa, Mr. Chair, did not show up. Bagamat inimbitahan po natin.
Yeah, papasupin na lang po natin. Susunod.
All right. Mr. Chair, I have one last quick question na lamang po sa PCCI. PCCI, are you here? I mean PCC, I'm sorry, PCC.
Yes, Your Honor.
Okay. Sir, trabaho po ninyo mag-imbestiga. Ano po, dapat pantay, malinis yung mga bidding, I mean, competition po, tama po ba?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Pero at any point sa mga bidding po ng DPWH, whether district, region, or main office, wala kayong representative to observe. Wala po kayong gano'n.
Hindi po kami authorized under the law na as observer.
Yun lang po, Mr. Chair, I would like to manifest since we're conducting this hearing in aid of legislation, marami po tayo nakikita mga butas dito, kagaya po niya, paano niya ma-observe eh kung pinagbabawal po siya ng batas, puro imbestiga lang. Ang problema po, ito mga agencies na meron tayo, PCAB, PCC, lahat po ng mga ito, eh proactive. I mean, ibig sabihin, reactive na lamang po.
Hindi po sila kumikilos habang wala pang problema. Dapat po siguro baguhin natin, Mr. Chair, ang batas na ito na dapat nandoon sila as observer. Kasi ganito, kung may report lang na, eh paano po may collusion? Eh lahat na nga ito may collusion po, Mr. Chair. That's all, Mr. Chair. I'll reserve my second round of questioning later. May tumataas ka ng kamay, Mr. Mendoza?
Sir, may additional lang po akong ipapakita sa inyo regarding doon po sa delivery nung sinasabi nyo kanina. Ito po yung si Andre Balatbat na dineliver niya po sa isang tao na kasama yung plate number nung sasakyan.
Okay. So please submit.
Kindly submit that to the committee.
That's all, Mr. Chair.
Page, page.
Thank you po.
Mr. Chairman?
The Senate President is recognized.
Thank you, Mr. Chairman. I would just like to ask for elaboration doon sa substandard na sinabi. Pag sinabi pong substandard, let's say kalsada or school building, ibig nyo sabihin ng substandard, manipis sa semento, manipis ang aspalto, ganun po ba?
Hindi po, Your Honor. Nagiging substandard po siya in the sense na, for example po, yung konkreto niya, dapat is good. Pagdating po ng 7 days, dapat pwede na pong magamit. Or 3 days. Ang ginagamit po natin is yung mas matatagal po. Minsan po 14 days, 28 days. At saka po, mas mura po.
Mas mura.
At saka mas mababa po yung strength ng konkreto na ginagamit.
Okay. So, hindi yung, let's say, length. Hindi kayo nagbabawas sa length. Ng, let's say, isang kalsada, mga 10 kilometro dapat. Ang gagawin nyo, 8 kilometro lang. Hindi ganon.
Meron din,
Bubuuin nyo yung 10, pero mas murang kagamitan ang ginagamit. Ganon po ba?
yes, minsan po ginagawa din po yung pagbabawas ng length pero minimal na lang po. More on quality po talaga ang nawawala.
Ayun. So, that's why you called it as, you termed it as substandard. Okay. Now, doon po sa, well, naintindihan ko yung sinasabi niyo na overpriced yung mga ganon. Yung, ano itong 10% lang ang hinihingi ng, o binibigay niyo sa proponent? Ano yung mga
Yung mga buildings po at saka yung mga, yes po, multipurpose buildings, school buildings, mga roads po.
building, multipurpose buildings, mga ganon. Okay. Okay. So, kung 10% na lang yung inaawas doon, paano nagiging substandard pa rin? Di ba mas hindi na masyadong substandard?
Your Honor, kasi po, paliwanag ko lang po. Yung obligasyon po is 10% pa lang po. Marami pa po siyang mga existing na gastos. So kung sa flood control po, natitirang budget for construction is nasa 30%.
Na lang. Sa mga buildings po, ang natitira po dyan, mga 50% po. So kalahati lang po talaga ng budget ang ginagamit for construction.
Okay. Wala yung 10%. Palagay mo. Hindi 10%. Walang 10% na bibigay sa proponent. Magiging substandard pa rin ba?
Marami pa pong kinoconsider na expenses, Your Honor, hindi lang po yung sa proponent.
Kaya nga, sa DPWH,
Yes po. So magiging substandard pa rin po.
may COA pa kayo, may ganyan. No, yung hatian, nagkakaroon pa rin. Ano?
Opo, Your Honor.
All right.
Mr. Chair, may I interject?
Senator Tulfo is recognized.
I'm done, I'm done.
Let me just ask po, Mr.
Thank you.
Hernandez, Brice, sabi mo, yung building ay substandard. Tama po, naging substandard.
Opo.
So are you saying, I don't know, maybe the former secretary of DPWH can answer me this or anybody from DPWH. If the building is substandard, sir, so ibig mong sabihin, paano pag nagkaroon po ng earthquake, how safe are we in government infrastructures now? Lalo na po yung mga gawa ninyo sa Bulacan. Paano pag tinamaan ng earthquake kayo dyan, intensity 5, intensity 6, mamamatay, lalo ng mga eskwelahan, mamamatay ang mga bata sa ospital natin, madudurog at guguho ang building. Is that what you're saying, Mr. Brice?
Your Honor, ang ibig sabihin ko po ng substandard, hindi po nila nasunod kung ano po yung nasa plano.
Exactly.
Opo. So, kasi po ang ginagawa po
No, pero yung tibay, engineer po kayo. Yung tibay, satisfied ka ba do sa tibay because substandard po yung semento, yung bakal na ginagamit, maliliit? Eh, hindi ba delikado po yung pag nagkaroon tayo ng earthquake? Pag nagkaroon tayo ng, Diyos ko po, hindi lang dapat itong investigasyon natin, Mr. Chair, sa Bulacan nakasentro, kundi sa buong Pilipinas. Baka malay mo, magka-earthquake. Sabagay, ito, matagal na itong Senado na ito. Mukhang hindi pa corrupt yung mga tao dati noon. Eh ngayon lang, bago na lang yata ngayon. So, are you saying, how safe are those buildings that you constructed in Bulacan? How safe it is? Hanggang anong intensity ang kaya niyang bago siya madurog?
Your Honor, i-explain ko po.
Sige.
For example po, hospital, meron pong planong ginagawa ang Department of Health na susundin po natin. So, ang ginagawa po natin, sinusunod po natin to kung ano yung gusto nilang plano. Pero ang ginagawa po namin, binabago po yung plano. For example, nilalakihan po namin yung mga foundation sa plano lang po at sa program. Pero sa actual, hindi po ito. Sinusunod lang po natin kung ano po yung design nung agency na plano nila. Yun lang po.
So merong structural deficiency kung tawagin. Tama po ba? Kasi kung hindi mo susundin, sabi ng DOH, ito ang sundin mo, ganito kalaking poste, ganito. Hindi nyo susundin dahil plano lang yun. So, will you agree with me, meron na kaagad structural defect yun? Huwag mo sabihin wala kung, how will you do, paano mo explain na substandard kung wala kang i-adjust? Saan mo i-adjust?
Your Honor, yung kung ano po yung plano na pinagagawa ng, for example, ng DOH, yun po mismo yung ginagawa natin. Pero ang program po na ibinibid natin sa opisina is mas malaki kumpara po dun sa pinagagawa nila. Para meron naka-bloated po siya, so meron pong pagkukunan po ng expenses, kagaya po nung proponent.
So, ibig mo sabihin, doon pa lang bago mag-bidding, bloated na yung presyo ng yung proyekto. For example, proyekto ng isang school building nasa 50 million, gagawin magkano yun? 60 million.
Tama po, Your Honor.
Para yung 10 million ay para sa mga proponent, lahat ng panggastos na sinasabi mo.
Tama po, Your Honor.
Pero so far, hindi naman nagdedelikado ang mga Pilipino na gawa ninyo, lalo ng mga taga Bulacan, baka nagkaroon ng earthquake, harinawa, wag naman, magkaroon ng 6 magnitude na earthquake bukas dyan sa Bulacan, hindi mamamatay yung mga estudyante, hindi mamamatay yung pasyente sa mga ospital, eskwelahan na ginawa ninyo?
Hindi naman po sana, Your Honor.
What do you mean hindi sana? Hindi ka sigurado kung gaano katibay ang tinayo ninyo nila Alcantara na yung building? Ikaw, Mendoza, ikaw yung project engineer. Will you guarantee us today na matibay pag nagkaroon ng intensity 5 na earthquake, yung mga building na tinayo ninyo dyan sa Bulacan ay hindi maguguho at hindi mamamatay ang mga estudyante, yung mga pasyente sa ospital hindi mamamatay?
Yes, Your Honor po.
Will you guarantee that?
Yes po. Kumbaga,
Bakit mo nasasabi na guaranteed na hindi
yung